Morning sa inyong lahat, guys. <laughs> Sa dami ng order ng mga outlet namin, ayan tuloy yung niluto ko na ulam ko ngayon. <laughs> Hindi ko na mamalayan. <laughs> Sunog na pala. <laughs> Tignan nyo guys, oh, ito yung ulam ko. <laughs> Sunog na. Oh, ayan yung ulam ko ngayon. <laughs> Yung kwan niyan guys, yung ano, yung bituka ng baboy at saka yung ano, yung puso. Inadobo ko, kaso nga lang sa dami ng outlet na sa dami ng order ng mga outlet namin, ayan tuloy sunog na. <laughs> Pero okay lang yan. Sunog naman yung kat, yung balat ko eh. <laughs> Mangitim-ngitim, kaya match na match yung kulay ng niluto ko na sunog at saka sa balat ko na sunog. <laughs> Ay nako, ito pa yung picture guys, oh. Oh, ayan, tingnan nyo naman, sunog. <laughs> Babalutin ko na yung ulam ko guys. <laughs> Wala na akong magagawa, sunog na eh. Yan. Ito yung kanin ko. Dalawang pakete. Sarap pa naman yung lasa. Sinarapan ko para ano. Once a month lang naman ako makakain ng ganito eh. Kaya sinarapan ko na. Yun nga lang, sunog. Pero wala tayong magagawa. Daming order eh. Nalilito na nga ako sa ano, sa <laughs> dami ng order nila. Yung isang ano, yung pupunta doon sa Waterway Point, nakalimutan ko ang lagyan ng number, kaya sinabi ko na lang doon sa driver namin na ito ay para doon sa waterway. <laughs> Wala niya naman. Oh. Ay, nako. Pero okay lang yan guys. Tinikman ko kanina, hindi naman masyado mapait. <laughs> Ayan, uwian na. <laughs> Nagka-problema kami ngayon sa ano, sa stocks ng ano, ng prawn balls namin kasi nga ubos na, kasi yung pinapa-order lang ng amo namin ay tigi isang karton. Kaya bukas walang ano, walang wala akong maibibigay sa mga, mga outlet namin kung mag-order sila kasi ubos na eh. Saka bukas pa lang ako mag-order tapos i-deliver nila sa uh, Martes. Pero dalawang karton na yung pina-order ng amo namin. Mamaya baka <laughs> may tumunog. Siya yung ano, yung nagme-message sa akin ngayon. <laughs> Kasi sinabi ko nga sa kanya na naubusan na tayo ng stock ng prawn ball. Kaya uh, bukas wala akong maibibigay sa mga outlet natin, sabi ko sa kanya. Ayun, namu-, namumroblema na siya. Nabulol ako tuloy. <laughs> Problemado na siya sa ano, sa stock ng prawn ball namin. Pero sabi naman niya, never mind. <laughs> Pero dami, dami pa rin niya ano, message. <laughs> Back tayo sa sunog kong niluto na pagkain guys. <laughs> Ay grabe. Sarap pa naman ng lasa. Yun nga lang, nasunog. <laughs> Ay, nako, tawang-tawa na lang ako, oy. Once lang ako makatikim ng ano, ulam na ganun, kasi nga ano, nagtitipid. Bayad muna ako sa mga utang, hindi muna ako mag hindi baling magutom muna ako ng ano. Basta unahin ko lang muna yung mga utang ko, <laughs> guys. Ay, nako naman talaga, oo. Ayan, oh. Alas nuwebe na ngayon, guys. Yung trabaho ko, seven to nine. Day off ng tiyuhin ko ngayon ng half day. Mamaya siguro, mamayang hapon, punta siya sa ano, sa Waterway Point. <laughs> Ay, nako. Grabe talaga, oh. Saka, guys, gaya yung in-upload ko kahapon, wala akong pinapatamaan dun, ha. Walang wala akong pinapatamaan, guys. For your information. <laughs> Kung natamaan ka, <laughs> bahala ka na. <laughs> Ay, naman talaga, oh. Hindi talaga, guys. To sa totoo lang, sa isang taon, isang beses lang naman, isang beses lang naman yung ano, yung Good Friday o di kaya Biyernes Santo. O ayan, nag-message na yung amo namin. <laughs> Kaya naman, di ba sa Biyernes Santo eh ba- bawal mag-ingay, bawal din ano, bawal din yung mga, basta madaming bawal. <laughs> Kaya naman sa mga Martes, ceasefire muna yung talaga bunganga ninyo. <laughs> Huwag muna kayong magdadakdak dyan <laughs> ng kung ano-ano para manira ng tao. Ayan guys, replyan ko muna yung amo namin. <laughs> Hanggang dito na lang ako siguro. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-ingat po tayo lagi at God bless sa ating lahat, guys. Peace, I'm out. Ayan, nakala ko yung tumutunog na yan ay nagtitinda ng puto, hindi pa. <laughs> Nagre-repair pala ng ano yan, yung mga sirang gamit. Oh, di ba? Yung mga sirang cellphone, T V, ganun. Ayan. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Oh. Oh, ayan, tingnan nyo. Pakinggan nyo, tumutunog. Kala ko nagtitinda ng puto. Ayan, message na naman yung amo namin. Hindi talaga makontento sa paliwanag ko. Oh. Ba't di na lang, di niya lang kasi tignan yung ano, <laughs> yung mga order ng mga outlet namin. O yan, maglilibot yan, tumutunog yan. Kala mo nagtitinda ng puto. <laughs> Hindi pala. <laughs> O yan, ang dami ng message ng amo namin, oh. Oh my goodness. <laughs> O yan, titinda ng ano. Ay, nagtitinda. Nagkukumpuni ng cellphone. Tunog ng tunog. <laughs> Ay, nako. Yan, malapit na ako sa aking kwarto, guys. Uh, maraming salamat ulit sa inyong panonood.